Hello guys! Ayan! Excited na akong gamitin to. Dumating na rin sa wakas yung order namin na Miss Violet. Naku, trending na trending talaga ito. Ayan guys, ito nga pala, isang set siya. 5 ang set niya ng pilikmata. Pagkatapos meron siyang tweezer, meron din siyang pandikit, at meron din siyang sealer, na tinatawag nilang sealer. So ayan, bago ko nga simulan magdikit ng pilikmata, syempre kailangan siguraduhin muna natin na malinis yung paggagamitan natin ng pilikmata. At ayan nga, inipit-ipit ko na rin ang aking pilikmata para medyo tumikwas naman yan mga be. At sinimulan ko na nga i-apply ang pandikit. Ayan, napakapino ng brush nito, kaya kuwang-kuwa lahat ng pilikmata mo. At ayan nga, sinimulan ko nang idikit. Sa dulo muna dapat ang umpisa ng pagdidikit, papasok. Siyempre, yung pinakamahaba muna ang unahin natin para hindi tayo mahirapan magdikit. At sinunod ko na nga yung pangalawa. Medyo nahirapan pa ako dyan kasi nga bago ko lang magagamit itong ganitong klase ng pilikmata. At ayan na nga mga besh, mukhang maganda ang kalalabasan nitong ginagawa kong kalokohan. Abangan nyo na lang. At dahil nga tapos ko nang ikabit lahat ng mga hibla na yan, ilalagyan na natin yan ng pangsara, yung sinasabi nilang sealer. At ayan, sinimulan ko na nga ang kabilang side dahil pangit naman tingnan kung di yan pantay, di ba? Tamang-tama nga ang pagdating nitong Miss Violet na pilikmata na ito dahil nga meron akong aatenan na event na hindi ko naman talaga matanggihan. Nakakahiya naman kung hindi plakak ang ating pilikmata, di ba? Mabuti na lang medyo talentado ako pagdating sa pagdidikit ng mga bagay-bagay. Kaya ayan o, sige, dikit pa more, dikit ng dikit, di ba? At ayan na nga mga mare, di ba? Tantalizing eyes na ang ating mga mata. Nakumpleto ko na rin ang pagdidikit. At syempre, lalagyan na natin ng debonder. Mali, hindi debonder, kundi sealer. Ano ba yan, inday? Mali-mali. Ayan, sealer. At sa ibabaw ko nga nilagay kasi nasa ibabaw ang pilikmata. Sa ilalim ko siya kinabit kaya hindi tatagos yung sealer. Dapat sa ibabaw, di ba? Medyo syungak-syungak pa ang ate nyo sa paggamit ng mga ganitong klaseng bagay. Kasi first time ko rin gumamit ng ganito. Kaya pagpasensyahan nyo na lang. O, diba? Plangak na plangak ang tikwas ng pilikmata. Panalong panalo. Ang aantay na lang natin ay kung gaano katagal ito sa aking mata. Diba? Abangan! Yun lang!